Hindi, ilan yung splice mo niyan? Ilan yan? seventy. Hindi, apat. seventy. Okay na yan. Dito kayo nagkamali, oh. Oo. Alam mo ba yung L over four? Ikaw, steelman ka. Alam mo yung L over four o hindi?
Four.
L over four, alam mo o hindi?
Oo. Pero yung ano, sa ano nila kahapon, nagkasa.
Ituro mo sa akin kung saan ang L over four dyan. Ituro mo sa akin. Kasi pagka naglukuhan tayo dito, hindi mo pala alam, ay sablay ka talaga. Eh, steelman ka eh.
Sila naman nagkasa nun, sir.
Ha?
Sila nagkasa.
Dalawa kayo dyan nakikita ko eh.
Doon ako, sir, sa splice. Tapos, sabi ko na, sabi,
Eh, naghugas kamay na tong kasama mo. Steady mo nga to. Eh, parehasin mo yung ano ko, sige. Oo. Sa pool ka oh. Nasa eskwela oh. Patakan mo na, re, ano ka. Ito, patakan mo na, punta doon. Doon tayo mag-eskwela. Sa pool ka agad sa ano, eskwela. Te, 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 te. Pagtansi ka ng panibago. Bakit, babaguhin mo naman yun. Wala ka na tansi. Mahaba yung tansi binigay ko sa'yo. Magtansi ka kasi pambatak mo. Ito kasalukuyan ng plastering. Sa kabila, uh, Sage Billy. Ay, pakyata ng materyales. Lahat dito sa elevator. Wala na yan. Maghalo ka muna dito, ano? Manghingi ka. Ay, si. Sino ba yung labor dito? Iba pala. Asa yung labor dito? Sagad na ba yun doon sa kabila? Wala ka pang halo. Maghalo ka na, mag-ready ka na. Babatakan na lang ng tansi yun eh.
Yung Yeah, palitan na yung kasi.
Yung tay-tay.
Eh, ano mo, hindi. Eh,
Tapos i-double check mo yung sukat dito ah.
ilan?
Kung magkaparehas.
Ilan? Ah, oo. Para sa skill, eskalado.
Ade, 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 ade. Ito. Sukatin mo na yan habang wala ka pang ano. Wala ka pang tansin. Ade, ade. Pakisukat muna para alis ako.
Oh, doon sa dulo. Nawuling sa simento.
Double check natin. Parehas.
Yung bangga. Bangga dyan, dyan sa ano.
Hindi, sa ano yan.
Wuling. Bilis. Kabila.
Bila.
Layo po na.
Ilan dyan?
Sa loob lang si bangga mo, ha? Ah, ano lang. Oo. Layo. Diferensya ng ano? one, two, three, four, lima.
Okay na yan.
Sino?
Oh, four. Mag-out na dito, four.
Quatro tayo, quatro.
Para maaral ko kung paano ko bawiin. Oh, yung dugtong nyo, yan ang mali.
Ito yung may click. Ito yung tumataas.
Ilan yan? Ilan yung po ano mo dyan?
Apat.
Hindi, ilan yung splice mo niyan? Ilan yan? seventy. Hindi apat. seventy. Okay na yan. Dito kayo nagkamali, oh. Oo. Alam mo ba yung L over four? Ikaw, steelman ka. Alam mo yung L over four o hindi?
Opo.
L over four, alam mo o hindi?
Oo. Pero, yung ano, sa ano nila kahapon, nagkasa.
Ituro mo sa akin kung saan ang L over four dyan. Ituro mo sa akin. Kasi pagka naglukuhan tayo dito, hindi mo pala alam, ay sablay ka talaga. Eh, steelman ka eh.
Sila naman nagkasa nun, sir.
Ha?
Sila nagkasa.
Dalawa kayo dyan nakikita ko eh.
Doon ako po sa splice. Tapos sabi ko, sabi ko,
Eh, naghugas kamay na tong kasama mo. Kayong dalawa nagsukat-sukat dyan kanina eh.
sabi ko nung kahapon, baliktad yung kabit. Kasi yung ito sana, para sa takbar.
Baklas mo lang yan po.
Yung,
Hindi, ipapaliwanag ko muna sa inyo para maintindihan nyo. Hindi nyo naintindihan trabaho nyo eh. Di ba? Pabayaan ko kayo magbaklas dyan. Ano naman ang gagawin nyo? Hindi nyo alam. Ipapa-, ipapakita ko muna sa inyo para matuto kayo sa susunod. Uh, tanungin kita, steelman ka, naintindihan mo ba yung L over four, pare?
opo, napa, ano po, ganun.
Saan dyan ang L over four? Location ng L over four? Turo mo sa akin. Kasi galing ka sa iba site, di ba? Turo mo sa akin.
Hindi ko natandaan.
O talon tayo sa isa. Midspan, saan dyan? Turo mo sa akin. Midspan. Wala, hindi naintindihan ito. Hindi steelman to eh. Ikaw daw, midspan, turo mo sa akin.
Midspan dong, turo mo sa akin dong. Kasi kung hindi nyo naintindihan yan, hindi kayo nagtatanong eh. Hindi nyo naintindihan, hindi kayo nagtatanong sa akin. Nandyan lang naman ako kahapon, sukat-sukat kayo dyan.
Di ay kasi nagsukat dito eh.
Si A I?
Oo.
Apalpak pala to si A I, tawagin natin.
Dito siya kumuha sir, sa baba.
Tawagin si A I.
Sabi niya kasi, kuha daw ng
Ito ay, hindi pa ako tapos pagtatanong sa'yo. Ito sa akin, para matuto kayo sa susunod. Wala eh, palpak ang trabaho nyo pag hindi nyo naintindihan eh. Halika daw. Halika, ikaw makasolusyon nito. Ituro mo sa akin. Tingnan nyo ha. Ituro ni A I sa akin. Ituro mo sa akin yung midspan.
Wala yan, mali yan eh.
Hindi, hindi. Eh, ang tanong ko sa'yo, ituro mo sa akin. Saan ang, saan ang midspan?
Ano sa
Turo mo nga.
gitna.
Oh. Alam mo na. L over four. Turo mo sa akin.
Gitna.
L over four.
Hindi. Yung ano po, yung dito sa gitna niya.
Midspan yung sinasabi mo.
Oo.
Nasagot mo na eh.
Oo.
L over four. Saan?
Dito. Yan oh, sa may, sa bottom.
O, paano sukatin? Tinuruan na kita.
Oo nga.
Pa, paano sukatin yung L over four?
Ano siya yung tawag dito yung four.
Divide ano? Divide ano?
Divide four.
O, turo mo kung saan.
So.
Location.
Ano yan? Pagkakasa niya, baliktad.
Eh, kaya nga, ituro mo muna kung saan banda para malaman nila. Turo lang, dyan, dyan ka lang. Turo mo. Oo, oo. Naintindihan mo na. Baguhin nyo na yan. Dahil ito ang gagawin nyo. Kumuha kayo ng ano, grinder. Putulin mo. Sa sentro. Ilan, ilan kinating nyo yan? Sa baba. Yung bottom. Yung sinasabi niyo yung bottom. Ito, hindi alam na ito eh. Hindi rin magtatanong. Okay lang sana kung hindi alam,
dito sir, sa
May list,
magtatanong.
dito sir, sa bottom, four thirty-two.
may lista, may, may lista ka dyan. One ano yata yan eh.
four thirty-two.
Hindi, four thirty.
four thirty. Sumukat ka na one seventy. Mula dyan sa dulo.
Saan?
Oh, parakis.
Andun sa may cut off.
Magtatanong kayo pagka hindi nyo alam, ha? Diyan lang naman ako eh. Nagsasarili kayo, mali naman yung ginagawa nyo, ala tsamba. Sayang yung bakal eh, tsaka yung trabaho natin, pabalik-balik kayo. Eh, ikaw yung naka-assign dyan, dalawa kayo. Huwag mo sisihin yan.
Amin po.
Ba't mo sisihin to? Eh, alam nga niya ako kung saan siya mag-splice. Eto, alam ko na sila, alam nila yan. Ikaw yung tinatanong ko.
Dito po sa runner.
Ah, one seventy, sige.
Punta ron.
Nakaawa naman itong mga to. Magtatanong kayo ha kung sakali. Papunta ron.
Ay, alam, iko-content ko kayo. one seventy mula dito. Baklasin mo na yun, dong. Huwag mong baklasin yung top. Magsentro ka dyan, ha, sa top. Putulin nyo ng grinder. one seventy. Hanggang saan? Baklasin mo na yan. La, palitan nyo ng buo. Hanggang dyan. Diyan kayo mag-ano, slice. Kunin mo sentro. thirty-five. thirty-five. Ha? Oh, kasi dito ako putol. Sentro thirty-five. Putulan mo doon. Tapos tali nyo na yan. Ay, nagsawa na ako dyan. Hapon pa yan. Sige, sige, sige. Ito mo ipapatama sa may poste. Nako po. Ito. Sa may konkreto. Sige, sentro. Span. Span ang sentruhan mo. Huwag yung bakal. Hindi nga niya, hindi niya alam kung ano yung span eh. Ha? Hindi, tanungan mo na kita. Sa, ano, saan ba yung isang span? Saan? Ano yung span? Span. Ito, ito, ituturo ko lang sa'yo. Naawa na ako sa iyo eh. Ang isang span, yung pagitan na ito, isang span yan. Sentruhan mo. Asan yung sentro? Asan yung guhit mo? Ha? Ha? one forty-four? two forty-four? Asan yung guhit mo? Iguhit mo sa, ano, sa, kahit sa bakal, sige. Tandaan mo na lang, wala kang pangguhit. Ito, ito, ito. Di, tandaan mo. Di, pangguhit. Ano ka ba? Iguhit mo, kasi wala kang pangguhit, Chopstone. Pasaway ito ta. In-applyan mo pagka steelman, panindigan mo. Hindi ko kasi alam to dahil galing ng ano to daw, eh, ibang site. Tapos na daw ang trabaho doon, tinanggap ko dito kasi tapos na daw. Hindi ko na trade test to eh. Saan yung guhit mo sa sentro? Saan? Saan yung sentro mo? Sentro ng span. Turo mo yung guhit. Yung guhit mo dyan, nasaan? Magguhit ka dyan. Sentro yan? Ha? Sentro na span yan? Ha? Sukat ka nga, lagyan mo ng sentro. Guhitan mo yung sentro. Sentro yan?
Saka palang pantay ba?
Sentruhan mo kayo muna yung span. Hindi yan sentro. Sukatin mo doon kung ilan yun. Mula doon, sa kabila. Ah, hanggang dyan sa may guhit mo. Tingnan mo.
eighty.
one eighty. one eighty. Sukatin mo to kung ilan. Hanggang doon sa may guhit mo ulit. Ha? O sabi mo, sentro. <laughs> Loko-loko ka talaga eh.
Ito kasi hindi ko nasukat to eh.
Ha?
Hindi ko ito nasukat pupunta ron eh.
Sentruhan mo kayo, span eh. Sentro, guhitan mo ba? Ah, di tayo magkaintindihan. <laughs> Bahala ka sa buhay mo. <laughs> Hindi mo sinusukatan. <laughs> Bahala ka, hindi mo makuha. La, ito yata yung tinanggal sa kabilang site eh. Yun, yun yung sentro.
Hindi ko kasi nasukat to por eh.
Ha?
Hindi ko nasukat. Kung anong haba.
Magaling ka magpalusot pero di ka makakalusot sa akin. Kaya lang naman kita tinu para maturuan kita. Huwag ka na ano, magpalusot. Sukatin mo yan, papunta ron. Huwag ka na magpalusot. Huwag mo subukan lusot ka sa akin. Hindi ka makalusot. Mali na talaga yung mali ka talaga. Kaya lang naman ako nanita dahil para matuto kayo. Oh, isakto. Yan ang sinasabi ko, sentro. Oh.
Hindi ko kasi nasukat to.
Next step, next step. Magmula dyan, thirty-five. Try thirty-five, thirty-five. Oh, mula dyan sa sentro. thirty-five, thirty-five. Yan ang guhitan mo. O, yan ang putulan mo. May guhit ka na doon, ha, pagkali. Pantay dyan yung putol mo, yung apat na top. Top, apat. Top, apat. Putol. Yan ang pantayan mo ng top. O, putol ha, putol. Sakit sa ulo ka. Tapos ka.